Boss, andito na tayo sa Dalig, mga boss. Ang oras natin ngayon ay alas 2 na, mga boss. Boss, ang pinya natin, mga boss, ay 100 pieces at may tira pa tayo ka 26 na lang, mga boss. At dito, kita nyo naman, mga boss, yung balat ko. Ayan, mga boss. Diba? Pinagbigyan tayo ni Lord ng magandang benta ngayon. Kahit paano, makakabayad tayo sa puhunan ng pinya, mga boss. Kaya Lord, thank you talaga, thank you. Sana araw-araw bigyan mo kami ng, bigyan mo ako lagi ng ganito. At sa mga taong naghahanap buhay. Ayan, buti pa si Saging, mga boss. Ayan, patulog-tulog sa sidecar niya. Basta ganitong oras kasi, mga boss, walang nabili. Ayan, let's go, mga boss. At mamaya, sana maubos pa to hanggang kwan. Mahaba pang oras, mga boss. Kaya let's go. Buti na, mga boss, walang barangay.